Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to DJ Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa dalawang dalagita na pinaslang dahil sa utang at pera. Para sa unang biktima, nangyari ito ng May 28, 2024. May mga binatilyong naglalaro sa isang rubber tree plantation sa Lampung, Indonesia. Naghahanap ang mga binatilyo ng ibon na kanilang huhulihin. Habang naglilibot sa plantasyon, hindi ibon ang kanilang natagpuan. Ang nakita nga ng mga binatilyo ay isang babae sa damuhan. Napatakbo palayo ang mga binatilyo at nagsumbong sa kanilang mga magulang. Agad namang nireport ng mga magulang sa mga pulis ang babaeng nakita sa damuhan ng kanilang mga anak. Mabilis na kumalat sa buong lugar ang balita. Hindi maiwasan ng mga tao na magpunta sa damuhan para makibalita. Ang mga pulis ay agad na nagpunta sa nasabing lugar. Ito na nga nakumpirma na labi nga ng isang babae ang nakita ng mga binatilyo na nasa damuhan. Wala nang sinayang na oras ang mga pulis at sinimulan agad nila ang investigasyon. Sa inisyal nilang pag-iimbestiga, maraming tinamong saksak ang biktima. Nalaman din ng mga investigador na wala nang suot na pangloob ang babae pero nakasuot pa ito ng uniforme. Ang ganyang uniforme ay mula nga sa isang eskwelahan sa Seragam Sekolah. Hindi naman maiwasan ng mga pulis na isipin nga na posibleng pinagsamantalahan muna ang biktima bago siya pinatay. Sa tabi naman ng labi ng biktima, may isang itim na motor na pinaniniwalaang pagmamay-ari ng babae. Agad namang nagpunta ang mga pulis sa isang eskwelahan para kumpirmahin na ang biktima ay kanilang estudyante ayon nga sa uniforme nito. Sinabi naman ng eskwelahan na mag-aaral nga nila ang babae. At iyon ay walang iba kundi si Angie Lestari, 20 years old. Siya ay nagmula sa Lampung sa Indonesia at siya ay may isang kapatid. Lumaki si Angie sa pangangalaga ng kanyang mga kamag-anak. Ang mga magulang kasi ni Angie ay maagang nawala dahil sa isang aksidente. At kasalukuyan nga siyang nag-aaral sa isang vocational school. Tulad ng ibang mga kabataan, mahilig si Angie mag-video at mag-post sa TikTok. Ang account ni Angie ay mayroong 30,000 followers. Kapansin-pansin din na mahilig si Angie sa mga gintong alahas. Madalas niya nga itong suot sa kanyang mga video sa TikTok. Sa mga video, makikita si Angie na nagsasayaw o hindi naman kaya ay nagkukwento sa kanyang mga followers. Kapag may libreng oras si Angie, siya ay nag-aalaga sa kanyang mga maliliit na pinsan. Mabait, masayahin at masipag. Ganyan nakilala si Angie ng kanyang mga kaibigan. Ni minsan ay wala nga daw itong nakaalitan. Kaya naman nagulat ang lahat nang nalaman nila ang tungkol sa nakakalungkot na sinapit ni Angie. Dinala ang labi ni Angie sa ospital para sumailalim sa autopsy. Nakumpirma sa ospital na pinagsamantalahan nga si Angie ng taong pumatay sa kanya. At nakitaan naman ng DNA ang ibang tao sa katawan ni Angie.
Nakausap ng mga pulis ang tito ni Angie na si Yasman. Ayon kay Yasman, May 27, 2024 ng umaga, nakatawag pa umano si Angie sa kanila at sinabing uuwi siya ng tanghali. Pero matapos yun, hindi na nakontak nino man pa si Angie. Sinabi din ni Yasmin na ang kalye kung saan natagpuan si Angie ay kalye na hindi naman niya dinadaanan pauwi. Malayo daw ito kumpara sa daan mula eskwelahan pauwi sa kanilang bahay. Bukod kay Yasman, ininterview din ng mga pulis ang iba pang miyembro ng pamilya ni Angie at ang mga guro sa kanyang eskwelahan. Pero ni isa sa kanila ay walang maisip na taong kayang gawin iyon kay Angie. At hustisya nga ang sigaw ng pamilya ni Angie. Mabait at maalagang babae umano si Angie at wala itong nakaaway kahit pakailan. May 29, 2024, nang natapos nga ang autopsy report at inihatid na sa huling hantungan ang dalaga. Ayon nga sa mga followers ni Angie, dapat imbestigahan ng mga pulis ang ex-boyfriend ni Angie. Ayon kasi sa huling post ni Angie, hindi maganda ang hiwalayan nila ng kanyang ex-boyfriend dahil naging makasarili umano ang lalaki. May 30, 2024, binigyan ng cash assistance ng mga pulis ang pamilya ni Angie para kahit papano ay makatulong ito sa kanilang pamilya. Nangako din ang mga pulis sa pamilya ng biktima na iimbestigahan nilang maigi ang kaso ni Angie para mahanap ang sospek sa kanyang pagkamatay. Sa gitna nga ng investigasyon, may isang account na lumutang sa TikTok at nagsabi na siya umano ang pumatay kay Angie. Hinamon nga ng lalaki ang mga pulis kung kaya siyang hulihin ng mga ito. Ayon nga sa post ng lalaki, "Hindi nyo ako mahuhuli. Magaling akong magtago. Ano ba ang ginagawa ng mga pulis? Natutulog lang ba kayo? Gumising kayo at gawin nyo ang inyong mga trabaho." At ang post nga na ito ng lalaki ay kumalat at nag-viral. Gamit ang lahat ng kanilang resources, trinak ng mga pulis ang may-ari ng post na iyon. June 4, 2024 nang natuntun nga ng mga pulis ang lalaki at siya ay inaresto. Pero matapos ang investigasyon, napag-alaman na hindi pala siya ang suspect sa pagkamatay ni Angie. Sinabi ng lalaki na ginawa lang niya ang post para mag-trending siya sa social media. Binalikan naman ng mga pulis ang damuhan kung saan natagpuan si Angie para makahanap pa ng mga ebidensya. Isa-isa namang kinuha ng mga DNA samples ang mga kaibigang lalaki ni Angie nang sa gayon ay mai-match ng mga pulis ang DNA ng lalaki sa katawan ni Angie. Malaking tulong din sana sa mga pulis ang cellphone ng biktima pero hindi nila ito nakita. Makalipas ang ilang linggo, lumabas na nga ang resulta ng DNA test. Ngunit wala din sa mga kaibigan ni Angie ang nagmatch sa DNA na nakita sa kanyang labi. At para nga sa mga pulis, tila dead end na ang ginawa nilang investigasyon.
Dumaan muli ang mga linggo at natanggap nga ng mga pulis ang impormasyon tungkol sa CCTV na pinaniniwalaang nahagip si Angie habang siya ay sakay ng isang motor. Sa video, makikita ang pagdaan ng isang motor na sakay ang dalawang tao. Pinag-aralan naman ng mga pulis ang CCTV para malaman ang pagkakilanlan ng driver ng motorsiklo. Subalit bigo ang mga pulis na makilala ang lalaki. Ipinanood naman ng mga pulis ang kuha ng CCTV sa pamilya ni Angie sa pagbabakasakaling kilala ng kanyang pamilya ang lalaking driver. Ayon sa mga kamag-anak ni Angie, hindi basta-basta ipapadrive ni Angie ang kanyang motor maliban na lamang kung kamag-anak niya ang driver. Dito na nga nagkaroon ng teorya ang mga pulis na maaaring kamag-anak ni Angie ang driver na huli niyang kasama bago siya pinatay ng sospek. At dahil dito, mas nilaliman ng mga pulis ang kanilang investigasyon. Natuklasan nila na may isang kamag-anak si Angie na hindi dumalo nang inihatid ang dalaga sa kanyang huling hantungan. Inalam ng mga pulis ang pagkakilanlan ng tao na ito at siya ay hinanap. Hanggang sa nalaman ng mga pulis na ang lalaki ay kinilalang si Herman. Si Herman ay malayong tito ni Angie. July 1, 2024, nang nagpunta ang mga pulis sa South Sumatra dahil nandun si Herman. At agad namang naaresto si Herman ng mga pulis. Nang kumalat na nga ang tungkol sa pagkakaaresto ng tito ni Angie bilang sospek, iba't iba ang naging spekulasyon ng mga tao. Ayon sa mga sumusubaybay sa kaso ng biktima, tingin nila may pagtingin si Herman kay Angie, lalo na bata pa ito at maganda. At nang tumanggi nga si Angie sa kagustuhan ni Herman, naisipan ng lalaki na patayin ang sarili niyang kamag-anak. Pero pinabulaanan ito ng mga pulis. Dahil dapat hintayin muna ng mga tao ang totoong resulta ng kanilang investigasyon at hindi dapat sila nagbibigay ng sarili nilang opinyon at espekulasyon. Makalipas ang ilang linggo, nagsagawa nga ng press conference ang mga pulis hinggil sa kaso ng biktima. Ayon sa mga pulis, ang motibo ni Herman sa krimen ay pera. Nasilaw daw si Herman sa mga gintong alahas na laging suot ni Angie sa kanyang mga TikTok account. Balak na din daw talaga nakawan ni Herman si Angie dahil alam niyang mas mapera ito kaysa sa kanyang pamilya. Kinuwento naman ng mga pulis sa press conference ang buong pangyayari ayon sa testimonya ni Herman nang umamin siya sa krimen. May 27, 2024 nang bumisita si Herman sa bahay ni Angie. Nung una, nangungutang si Herman sa kanyang mga kamag-anak pero wala itong mapahiram sa kanya. Dito na nga nakita ni Herman si Angie na papasok sa eskwelahan. Nagpresenta si Herman na ihatid si Angie sa eskwelahan.
Hindi naman tumanggi ang dalaga sa alok ng kanyang tito. Sa kabilang banda, dito na nag-isip si Herman na isagawa ang masama niyang balak laban kay Angie. Nang narating na nina Herman at Angie ang plantasyon, inihinto ni Herman ang motor. Pinilit niya si Angie na ibigay ang kanyang wallet, pera at mga alahas. Pumalag at lumaban si Angie sa kanyang tito. Agad na tumakbo si Angie palayo sa kanyang tito. Kaya naman naghabulan sina Angie at Herman sa loob ng plantasyon. Nang naabutan na ni Herman si Angie, bigla na lamang niyang sinaksak ang dalaga. At nang hindi na nga gumagalaw si Angie, dito na siya pinagsamantalahan ng kanyang tiyuhin. At matapos masigurado na binawian na ng buhay si Angie, ninakaw ni Herman ang pera, cellphone at alahas ng kanyang pamangkin. Iniwan din ni Herman ang motor ng biktima sa tabi nito. At dahil sa kanyang pag-amin, kinasuhan si Herman ng premeditated murder at pananamantala. Ikinulong si Herman habang naghihintay ng kanyang trial sa korte. September 2024 nang nagsimula nga ang trial ni Herman. Agad siyang napatunayang guilty dahil positibo nga ang kanyang DNA ay nakita sa labi ni Angie. Napatunayang guilty si Herman sa mga kaso laban sa kanya. Hinatulan si Herman ng 50 years na pagkakulong para sa pagpatay niya sa sarili niyang pamangkin at panghahalay dito. Para sa pangalawa nating kwento, kilalanin natin ang babae na si Mega Ekatni o tawagin na lang nating Megan, 20 years old. Mula sa respetadong pamilya si Megan at sila ay nakatira sa Central Kalimantan, Indonesia. Kilala ang pamilya ni Megan dahil ang kanyang mga magulang ay parehong matulungin sa mga tao. Habang ang tatay naman ni Megan ay isang pastor dahil ang pamilya ni Megan ay isang Christian. May dalawang kapatid si Megan at siya ay pangalawa sa tatlong magkakapatid. Kilala ding relihiyoso ang pamilya Etkani. Kapag walang pasok si Megan sa eskwelahan, inilalaan niya ang kanyang oras sa pagpapractice ng Christian songs. Isa kasi si Megan sa mga kumakanta sa simbahan sa kanilang lugar. Bukod doon, matalinong babae si Megan. Sa huling larawan ni Megan kasama ang kanyang mga magulang, makikita nga na may award na natanggap si Megan. Aktibo din si Megan sa mga church at social activities ng kanilang simbahan. Mayroon ngang dalawang TikTok account si Megan kung saan meron siyang mahigit 3,000 followers. Makikita nga sa isang video si Megan habang nag-e-ensayo ng Christian song. Magalang, palakaibigan at mabait. Ganyan ilarawan si Megan ng mga tao sa kanyang paligid. July 8, 2024, kumain sa labas ang pamilya Ekanti. Masaya ang buong pamilya dahil paborito nilang bonding ang pagkain sa labas. July 9, 2024 ng umaga, nagpaalam si Megan sa kanyang nanay na si Rani na siya ay papasok na sa eskwelahan. Bandang alas 9 ng umaga, sumakay na si Megan sa kanyang motor at umalis. Makalipas lamang ang ilang minuto, nakatanggap ng tawag si Rani mula kay Megan. Ayon sa tawag, sinabi ni Megan ang mga katagang, Ma, tulong, andito ako sa Bangiwao Camping Ground. At matapos magsalita ng ganon si Megan, bigla na lamang naputol ang tawag. Sobrang nag-alala si Rani kaya agad siyang nagpunta sa Bangiwao. Habang papalapit si Rani sa camping ground, nakita niya ang itim na usok. Maya-maya pa nakita ni Rani ang isang motor na nasusunog at sa hindi kalayuan natagpuan niya si Megan sa isang damuhan. Bahagya ding may apoy ang labi ni Megan. Napasigaw na lamang si Rani ng tulong nang makita ang sinapit ng kanyang anak. Agad namang tumawag ng mga pulis ang residente ng nasabing lugar. Hindi nagtagal, dumating naman ang mga pulis sa crime scene. Pagdating nga ng mga pulis, nakumpirma nga nila na binawian na ng buhay si Megan. Sa inisyal na investigasyon, naaksidente si Megan habang siya ay sakay ng kanyang motor. Ngunit nang sinuri ng mga pulis ang labi ni Megan, may maliit na hose na nakapulupot sa kanyang leeg. Napag-alaman din na nawawala ang hikaw at cellphone ng dalaga. Kaya para sa mga pulis, may posibilidad na ninakawan si Megan at pagkatapos, siya ay pinatay. Dinala ang kanyang labi sa ospital para sumailalim sa autopsy. Pero hindi agad umusad ang kaso dahil 2 linggo bago lumabas ang resulta ng autopsy. Samantala, umabot sa 13 witness ang nakausap ng mga pulis para malaman kung sino nga ang pumatay kay Megan. Ngunit bigo silang makakalap ng ebidensya kung sino ang suspect. Kaya naman bumuo ang mga pulis ng isang special team para imbestigahan ang kaso ni Megan. Hindi naman makapaniwala ang pamilya ni Megan na wala na ang dalaga. Wala silang maisip na taong kayang gumawa ng ganun kasamang krimen. At matapos lumabas ang resulta ng autopsy, inihatid na nga ng pamilya Ekantni si Megan sa huli niyang hantungan. Dumaan ang mga araw at linggo pero walang bagong update sa kaso ni Megan. Sa isang interview sa tatay ni Megan na si Gunalan, ibinigay na umano nila lahat ng impormasyon sa mga pulis, pero ang tanong nila, bakit tila hirap pa din ang mga pulis sa pagresolba ng kaso ni Megan? Nanawagan nga ang mga magulang ng biktima sa mga pulis na tuluyan nang resolbahin ang kaso, lalo na at may resulta naman na ang autopsy. September 2, 2024, natuon ang atensyon ng mga pulis sa ibang kaso nang may madiskubring labi ng isang lalaki sa gubat malapit kung saan natagpuan ang labi ni Megan. Kinilala ang lalaking nasawi na si Robbie, 24 years old. Si Robbie ay pinsan ni Megan. Ayon sa investigasyon, ang nanay ni Robbie ang mismong nakadiskubre sa sinapit ng kanyang anak. Naglalakad umano sa gubat ang nanay ni Robbie nang may naamoy siyang mabahong amoy. Hinanap ng ginang ang amoy at natagpuan niya nga ang kanyang anak na wala ng buhay. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, tinapos ni Robbie ang kanyang sariling buhay. Lumalabas na ilang araw na palang nawawala si Robbie pero ang akala ng kanyang pamilya ay nasa ibang lugar lamang siya at nagtatrabaho.
Palaisipan naman sa mga pulis kung may kinalaman ba ang kaso nina Megan at Robbie. Dumating ang August 2024 pero wala pa ding resulta ang kaso ni Megan. Hanggang sa dumating nga ang September 5, 2024 nang nagsagawa ng press conference ang mga pulis para sabihing sarado na ang kaso sa pagpatay kay Megan. Ayon sa mga investigador, ang pumatay kay Megan ay walang iba kundi ang kanyang sariling pinsan na si Robbie. Sinabi pa ng mga pulis na kaya marahil tinapos ni Robbie ang kanyang sariling buhay ay dahil nagigilty siya sa ginawa niya sa kanyang pinsan. Sa autopsy report, pananakal ang naging sanhi ng pagkamatay ni Megan at pagkatapos niya ngang mamatay, saka siya inapuyan ni Robbie. Ayon sa investigasyon, magkausap sina Megan at si Robbie bago ang krimen. July 9, 2024 ng umaga, nakatanggap si Megan ng chat mula sa Facebook account ng nanay ni Robbie. Ayon sa chat, nagpapatid sana ang nanay ni Robbie dahil sira nga daw ang kanyang motor. Pumayag naman si Megan at nagtungo siya sa Banggi Wow Camping Ground kung saan naghihintay umano ang nanay ni Robbie. At nang nakarating na si Megan sa camping ground, hindi niya akalain na si Robbie pala ang nandoon dahil nagpanggap sa chat si Robbie bilang kanyang nanay. Inaya ni Robbie si Megan sa masukal na parte ng gubat. Gusto ni Robbie na may mangyari sa kanila ni Megan dahil matagal na palang may pagtingin si Robbie sa kanyang pinsan. At nang tumanggi si Megan, dito na siya sinakal ni Robbie gamit ang isang hose. Nagawa pa ngang makatawag ni Megan sa kanyang nanay para isumbong ang kanyang kalagayan. Pero makalipas nga ang ilang minuto, tuluyan nang binawian ng buhay si Megan. Dito na pinagsamantalahan ni Robbie si Megan. Pagkatapos, inapuyan niya ang motor ni Megan at maging si Megan. Ninakaw pa nga ni Robbie ang hikaw at cellphone ng dalaga. Ayon sa nanay ni Robbie, ilang beses sinubukang mangutang ni Robbie sa nanay at tatay ni Megan pero tumanggi silang pahiramin ang binata ng pera. At dahil nga patay na si Robbie, close case na ang kaso ni Megan at wala nang aarestuhin pa ang mga pulis. Malungkot naman ang pamilya ni Megan na ganun lang nawala si Megan sa kamay pa ng kanilang kadugo at dahil lamang sa pera. Bukod doon, pakiramdam nga nila ay tila hindi nabigyan ng hustisya si Megan dahil patay na rin ang pumatay sa kanya.
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by DJ Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!